Ito guys, tupa.
Walang kintay.
Hindi. Ano, anong tawag nila?
Kalabaw.
Kalabaw.
Pagod na guys.
Walang ahit-ahit.
Ayun guys. Ayun guys, so bugbog sarado. <laughs> Oh, palaban. Oh, bugbog.
Ay, ito pagod na oh.
Ayun guys, oh. Ito, penguin. Ito guys. Oh, ito guys, mga kapwa amazing guys. Andito na kami. Mag C I kayo guys. Yes, hello sir, ma'am. Oh, mag-C I naman kayo dyan. An advance Merry Christmas. Ay, boss! Ito ang boss ko.
Mas kalabaw, pogi ah.
Ah, oh.
Kanina pang dilat si Gillis ko.
Hello, sir. Shout out muna kayo sa mga ano nyo, boss.
Shoutout nga pala sa pamilya ko dyan.
<clears throat> Saan, saan, boss?
Sa asawa ko ay.
Ay, ay, shout out muna kayo. Ito guys.
Kalabaw na binugbog.
Kawawa guys, oh. Tignan mo, bugbog sarado. Ito naman dyan, oh, tingnan mo. Parang ano to, itawag yan, parang barko, may angkla, oh. Pero ito guys, maganda pagkagawa, di ba? Oh. Kung gaano katalino ang Pilipino guys, oh.
Lagyan ko ng ano.
Oh.
Ito nagawang manok, kalabaw.
May ano pa, may laway pa ng Spider-Man, oh.
Da- dapat dapat ito yung Christmas lights oh, no?
Oh, di ba? Oh, kita mo naman kung gaano katalino ang ano, oh, tignan mo, nagkaroon pa ng ano, yung tawag yan, yung
Damo.
hindi, sa ano sa tawag yan? Sa pawid. Oh, pawid niyog. Uy, bakit meron ako dyan?
Ay, ito pala.
Ha?
Christmas celebration.